Kalat na sa internet ang sex video at mga litrato ng piskal na may kalaguyong abogada na kumare niya. Binweltahan naman ng piskal ng kontrademanda ang kanyang misis na nakabuking sa kanila. Fiona Nicolas, ikwento mo.
Mainit ang mga eksena sa 30 minutong sex video na ito ng isang piskal at kumare niyang abogada na naging mitya ng patong-patong na kaso laban sa kanila. Pero ang di nila inakala, dito rin magsisimula ang kanilang pagiging internet sensation. Naka-upload na sa isang adult website ang video, pati litrato ng umano'y magkalaguyo kalat na sa internet. Ito ang ebidensyang ginamit ng misis ng piskal sa mga kasong disbarment, protection, child support at iba pa laban sa kanyang mister. Pero ang ebidensya ring ito ang ipinangresbak sa kanya ng kanyang mister na piskal. Kinasuhan ni mister ng paglabag sa Republic Act 9995 o Anti-Photo and Video Voyeurism Act of 2009 si Mrs. Sa Section 4 ng batas, ipinagbabawal ang pagpapakalat ng ganitong mga klase ng video sa internet. Sinampahan din ng kasong sibil ng piskal ang asawa para makuha nito ang mga gamit na naiwan sa kanilang bahay, gaya ng laptop at cellphone kung saan nakita ang sex video at mga litrato. Handa naman daw si Mrs. na sagutin ang mga asunto. Ayaw naman munang magkomento ng DOJ sa kaso. Fiona Nicolas, News 5.